Yan. Hello po. Good morning.
Hello, good morning.
May nakilala po ako sa paglalakad namin sa beach ng Bolinao. Si Ma'am Dora. Ah, ano po?
Ah, follow niyo po ako, ah, Eredina Dantes Manalastas, tawag sa akin Dora Bell. Good morning po sa inyong lahat.
Ayan. Sige po, pakipalo niyo po sa lahat po ng aking mga subscriber.
Opo.
Tulungan niyo po siyang umangat.
Bisitahin niyo po ang aking bahay, mga Kadora Bell.
Mm, tungkol po saan ang inyong vlog?
Sa pagluluto po.
Sa pagluluto, ah, okay.
Saka comedy na rin.
So, sa akin po halo mga mutya, mga pampaswerte.
<laughs> Ah. Ayan.
Yan.
Hindi pala. Ah, mga pampaswerte po yun sa inyo.
Oo, mga pangpaswerte, galing sa kalikasan, galing dito sa dagat, sa ilog, saan man.
Ala. Hmm.
Kung saan saan na din po kami nakakarating.
Oo. Taga saan po kayo, Nay?
Ah, Taguig, kayo?
Ah, ah, Pampanga po.
Ay, malapit ka lang.
<laughs> Oo nga. Kaya lang malayo pa rin ang biyahe.
<laughs> Kaya nga, mas lalo na po kami, napakalayo.
Oo, Manila pa, di ba?
Oo.
Ah, follow niyo po siya. Anong pangalan niyo, Nay?
Ayan, follow niyo po siya, Liza Analdi B. Vlog.
Ah, mga Kadora Bell, huwag niyong kalimutan i-follow si Nanay.
Oh.
Ayan, Liza Anade Vlog.
Yan, yun po sa akin. Huwag niyo pong kalimutang i-follow si Dora Bell ang tawag, si Iridina Dantes Manalastas.
Okay. Eredina, Eredina Dantes Manalastas.
Yan, paki-subscribe po.
Hello. Nandito po kami sa beach resort sa Mercy.
Oo nga eh, sa Mercy kayo, kami doon naman kami sa White Beach Resort.
Ah, sa Bolinao. Doon po sa dulo. Oh.
Oo.
Ayan.
Yan.
Babu, mga Kadora.
Babu, bye-bye. Thank you po sa meet natin.
Bye-bye.
Sa susulitin.
Okay, thank you, Nanay.
Opo, salamat po.
Okay.